Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang wala nga na pong pakialam si Stephen Curry sa standings ng Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinasabing bagong player na papalit kay Christian Wood. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, pagkatapos nga po na matalo ang Golden State Warriors sa kanilang last game kahapon laban sa New York Knicks, ay nagpapahiwatig na nga po si Stephen Curry na nawawala na nga po siya ng pag-asa since hindi na nga na po sapat ang kanilang natitirang laro sa regular season para makabuo sila ng magandang momentum. Pero sa kabila nga po ng kanilang pagkatalo ay hindi pa naman nga po siya tuluyang sumusuko sa kanilang kupunan. Sa katunayan, mismong si Stephen Curry na nga po nagsabi sa harap ng media na wala nga po siyang pakialam kahit anumang pwesto ang kanilang makuha sa standings ng Western Conference ngayong season, mapa six seed man yan, seven seed, eight seed, nine seed at maging tenth seed, basta ang gusto lamang nga po niya ngayong mangyari ay makapasok ang kanilang koponan sa playoffs at wala nang iba pa. At kapag nangyari nga po iyan ay dyan na nga po sila gagawa ng mga adjustment sa kanilang game plan. Isa pa, wala rin naman nga po siyang pakialam kahit sino man ang kanilang makatapat agad sa play-in tournament at maging sa playoffs, gayong alam nga po niyang kakayanin nga po nila ditong manalo gamit ang kanilang kasalukuyang lineup ngayong season. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinasabing bagong player na papalit kay Christian Wood. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na inaasahan nga po na mawawala si Christian Wood sa Lakers sa susunod na ilang linggo since kakailanganin nga na pong operahan ang kanyang nadaling tuhod upang tuloy nitong gumaling. Kaya dahil nga po dyan ay malaki na nga po talaga ang posibilidad na tuloy na nga po siya maging out na ngayong regular season since magtatapos nga po ito sa darating na April fifteen. At dahil nga po wala na talaga silang maaasahan pa sa kanilang backup center na si Christian Wood sa kanilang mga susunod na game, ay kailangan at oras na nga na po para kumuha ng kanilang general manager na si Rob Pelinka ng bagong big man na may pangpapalit nga po nila pansamantala sa pwesto nito sa kanilang lineup. At ayon nga po sa ilang mga N B A analyst at fans, kung meron man nga na pong isang center o big man na pwedeng ipalit kay Christian Wood, ito nga po ay walang iba kundi si Dwight Howard na siya nag-isang player lamang na kaya makatulong kay Anthony Davis sa kanilang frontcourt at makapagpahinto sa ilang mga malalakas na big man na kanilang makakaharap ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.